Magandang araw sa iyo, sir. Ako po pala si Mark Anthony Virances. Ang napili ko pong bigyan ng reaksyon ay ang isyung pampolitika. Korupsyon. Ang korupsyon ay isa sa mga bagay na mahirap maalis sa anumang sangay ng ating buhay. Sa pagpalipas ng panahon, hindi pa rin mawawala ang korupsyon at patuloy pa rin itong mangyayari. Marami sa mga dating opisyal at magiging kasalukuyang panahon ang patuloy na magnanakaw sa kaban ng bayan. Pangalawa, Political Dynasty at SK Reform Act. Sa isang komunidad o isang lugar, may mga political dynasty pa rin ang makikita. Ito ang isang pamilya na kontrolado ang sistemang politika sa isang lugar upang mapanatiling makapangyarihan ang kanilang angkan. Kawalan ng sistema, hustisya. Katulad lamang ng korupsyon, ang kawalan ng hustisya ay isa sa mga bagay na laganap na noon pa man. Sa ngayon, marami ang nagsasabi na ang hustisya ay para lamang sa mayaman at makapangyarihan. Ito ay dahil sila lamang ang may kayang pabilis o baguhin ang takbo ng hustisya sa parang pabor sa kanila. Ang pangunahing na epekto ng korupsyon sa Pilipinas ay mga kahirapan. Dahil sa pagnanakaw ng pera, mga tao napupuntahan ito sa mga agahan at nawalan ng mga mamamayan na mas nangangailangan. Ang korupsyon ay isa sa uri ng mga panlalamang sa kapwa. Anumang uri ng panloloko at pandaraya ay dapat iwasan. Ang epekto ng korupsyon, hindi pagkapantay-pantay ng estado ng mga tao sa lipunan. Madaming ng mahirap, pag-aaklas ng mga samahan at tao sa gobyerno, kakulangan ng mga pangangailangan, kakulangan ng pondo sa iba't ibang sektor ng pamahalaan, hindi maayos na serbisyo ang opisyal at iba pang sektor, kakulangan ng mga espesyalista sa bansa. Dahil sa talamak na ugaling korap sa gobyerno, hindi na biro ang isyung ito. Dahil dito, mawawalan ng mukhang Pilipino ang ating lahi at ang ating kultura, ang ating bansa, ang pinagpilitan ng matiwaling mga mambabatas sa baguhin ang mga batas upang lalong pang dagsaan ng mga dayuhan ang ating bansa upang makinabang sa ating mga likas na yaman. Nakakalungkot isipin Na maski hindi na ang magkaroon ng mga batas tungkol sa ganitong bagay ay hayaang naabuso na tayo ang mga illegal na dumadayo upang maanhin ang materyal sa ating kalupuan at walang pagawa ang mga lokal na opisyal. Yan lang po at maraming salamat.